Ano nga ba ang dahilan ng biglaan kong pag-uwi sa Pilipinas? Sa sobrang urgent nga eh, ako na yung naglakad ng mga papeles ko. Kasi kung hihintayin ko pa yung broker ko, baka matagalan lang. Biyahe na tayo papuntang Kaohsiung. Papunta sa Meco. Kuha ko na yung passport ko. Kuha naman akong OOC. Go, go. Isa na yata sa pinakamalungkot na pagdaraanan ng isang OFW ang mawalan ng mahal sa buhay. Biruin mo, umalis ako ng Pilipinas, buo pa pamilya ko. Tapos pag uwi ko, kulang na. 2 buwan na rin sigurong nakalipas simula nung nawala si Kuya. Sobrang hirap, sobrang sakit. Lalong-lalo na sa akin. Hirap na hirap ako, lalo na sa trabaho. Pero sinikap kong maging busy para hindi ko maramdaman yung lungkot. Kaya lang, pagsapit ng gabi, dun na. Dun na ako pinapasok ng lungkot. Talagang luluha talaga kahit anong pigil. Naaalala ko nga, nung sinabi ko sa doktor na itry niya pa, kasi baka bumalik pa yung heartbeat ni Kuya. Pero wala. Wala nang nangyari. Hanggang doon na lang talaga. Nawala pa rin siya. Palagi akong nagdadasal na lahat kakayanin ko basta't wag lang ang pamilya ko. Pero wala palang ganon. Dahil walang exception pag si God ang nagplano. Well, ganun talaga ang buhay. That's life. Sabi nga nila, una-una lang yan. Lahat naman din tayo kasi dun din ang punta. Sa ngayon, kailangan pa rin namin magpatuloy sa buhay. Kailangan pa din namin maging masaya kahit may kulang na, kahit may nawala na. Dahil kung palagi ka lang magmumukmok, hindi ka uusad. Kailangan mo magpatuloy sa buhay.
Pero ganun pa man, tinanggap na din namin. Pinagpasa Diyos na lang din namin ang lahat. Sa ngayon, kailangan na lang namin magpatuloy sa buhay at maging masaya. Marami pang pagsubok ang darating na kailangan pang paghandaan. Dahil kung magmumukmok ka, hindi ka uusad.